Bilang isa sa mga author na ngayoy kilala bilang Republic Act 11929 o ang Charter of the City of Baliwag. Bilang katuwang ninyo sa Senado, asahan niyo tuloy-tuloy ang pakikiisa ng inyong lingkod sa pagsulong ng mga inisyatibong makapagpapaangat sa inyong lungsod. Laging bukas ang aking tanggapan para sa inyong mga hangarin para sa ikaunlad ng Baliwag City.
In the presence of my senior commanders, I would like to reiterate our gratitude, sir, to the good senator for supporting our legislative needs, and we look forward to working with you, sir.
Yes.
And for you, yes, sir. We are very lucky to have a champion.
Pasalamatan ko ang National Youth Commission sa pag-organisa nitong aktibidad ho natin. May dala ho kaming konting tulong para ho maibsan ho natin yung mga nararamdaman ho natin. Sisiguraduhin ho namin tuloy-tuloy yung aming pagsuporta hanggang tayo po ay makabangon muli.